Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Yan po si Vheancy ay niyayayaan na daw ni Kalingap Edu magpakasal, ano, at uh, ito pa alamin po natin sa video kung ano po ba ang katotohanan. Ah, papayag po ba na etong si Vheancy ay magpakasal na kay Kalingap Edu? Ano po? Kasi eighteen years old pa lang etong si Vheancy, ano, at si Vheancy ay nag-aaral sa ngayon, ano, first year college. Ano, pero yun na nga, no, niyayaya na siya ni Kalingap Edu na magpakasal, ano, kasi siguro gusto na rin ni Kalingap Edu na siya ay uh, mag-asawa na. Ano po, depende yan kay Vheancy kung siya ay uh, papayag or uh, hindi, ano, na kay Vheancy po yan. Ah, kung sakaling uh, papayag, eh di okay lang, ano, kasi yun naman po ang gusto nating lahat na sila ay uh, magkatuluyan, ano. Pero may mga nagsasabi din po na dapat i-enjoy muna ni Vheancy yung kanyang uh, pagkadalaga. Ano, kumbaga ay masyado pang maaga, ano po, para humantong doon sa kasalan. Papanoorin po natin yung video at dito po yung malalaman natin kung ano po ba yung uh, katotohanan, uh, kung talagang uh, niyayaya na ni Kalingap Edu si Vheancy na magpakasal. Pero bago po yan, siyempre, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo na panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat po kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, nagyayaya na si Kalingap Edu na magpakasal dito kay uh, Vheancy. Uh, panoorin po natin. Ito po, ha, ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Minsan baga ma, ano, inaya na ako ni Edu magpakasal. Pero sabi ko ay, maghintay muna siya at first year pa lang ako.
O ano naman ang sagot sa'yo ni Edu?
Wala, natawa lang siya. Minsan baga ma, ano, inaya na ako ni Edu magpakasal. Pero sabi ko ay, maghintay muna siya at first year pa lang ako.
O ano naman ang sagot sa'yo ni Edu?
Wala, natawa lang siya.
Nang ika'y dumating sa aking piling, puso ko'y sumigla dahil kasama ka. Ngayon ay nandito ka, ako'y sobrang saya. Walang hahanapin pa dahil nandyan ka na. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, oh mahal ko. Ang pag-ibig ko ay iyong iyo. Asahan mo ako sa'yo, hindi magbabago. Taon man ang lumipas, ay hindi kukupas. Pag-ibig na wakas, mapahanggang wakas. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko.
Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, oh mahal ko. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, oh mahal ko. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya mula nang makilala ka, oh mahal ko. Mula nang makilala ka, oh mahal ko.